Binigyang respeto nga netong batang Nuggets player si LeBron James bago ang kanilang playoff series. Pero bago yan ay actually itong si LeBron James ay binigyang respeto niya rin itong ang two-time MVP na si Nikola Jokic, kung saan sinabi niya na he's one of the best players to ever play this game. At ang rason nga daw, ang dahilan kung bakit tinawag ni LeBron si Jokic as one of the greats ay nang dahil nga daw sa epekto niya sa kanyang teammates. Nai-inspire niya nga daw sila to be better at minsan nai-inspire pa na maglaro sa level na minsan ay hindi nga nila alam na kaya nilang abutin. At yun nga daw ang definisyon ng isang great player. That's a true testament of a great one. At yan nga ang pagbibigay respect at pagbibigay kudos credit nito ni LBJ dito nga kay Nikola Jokic. And then ito nga ring batang Nuggets player na si Christian Braun ay binigyan nga ring respect itong si LeBron James dahil natanong nga siya sa interview about sa mga komento daw ng kanilang coach na si Mike Malone about sa importansya daw ng transition defense ng Denver Nuggets sa parating nga nilang series against sa LA Lakers at lalo na nga daw si LeBron James ang leader pagdating sa bagay na yan. And then ang naging sagot nga dyan ni Christian Braun ay yes nga daw, talaga namang importante ang bagay na yan para nga sa Denver Nuggets at sabi niya nga actually baka nga daw si LeBron James ang the best transition player of all time. Kumbaga siya daw ang pinakamagaling, pinaka-deadly sa buong history ng NBA pagdating sa transition offense. And of course, yan ay dahil sa combination ni LeBron James ng kanyang height, strength at pati na rin ng kanyang IQ. Dagdag pa nga rin ito ni Christian Braun ay hindi lamang daw actually si LeBron ang magaling dito nga sa transition sa team ng LA Lakers. Nang dahil may mga teammates nga rin daw siya na magaling pagdating sa bagay na yan. Mga kaya nga daw na umispot up sa 3-point line, meron nga rin daw siya mga teammates na kayang gumawa ng magagandang plays sa transition. And then kanya pa nga rin ni-recognize ang nilalaro ni LeBron James this season. Sabi niya, LeBron James has been playing great nga daw and shooting the ball really well this season na halos career high levels. Career high numbers na nga daw ang kanyang tinatala. Samahan pa nga daw na ngayong playoff series nila ay makakaharap nga daw nila ang much fresher, kumbaga mas healthier na Lakers team. At sinabi nga rin at binanggit ni Anthony Brown na it's been really fun nga daw, masaya nga daw siya na makaharap muli itong si LeBron James. At yan nga mga idol ang pag-acknowledge, pagre-recognize, pagbibigay respect na itong batang Nuggets player na si Christian Braun dito nga kay LeBron James bago ang kanilang playoff series. And actually, hindi lang si LeBron, pati na nga rin ang kanyang mga teammates. Ang buong Lakers team ay binigyang respect din na itong ang batang Nuggets player na talaga nga namang magandang makita. Yes, napakalakas nga ng team ng Denver Nuggets at dinodomina naman talaga nila ang LA Lakers this past few games, pero hindi pa nga rin nawawala dito kay Christian Braun ang respect niya dito kay LBJ pati na rin dito sa Lakers. Yet for sure, magiging napakagandang series nga muli na itong rematch ng last year's Western Conference Finals. Anyways, ano bang masasabi nyo at inyong opinion dito nga sa mga naging komento ni Christian Braun about kay LeBron pati na rin sa Lakers? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.